Yun guys, good morning. Papunta kami ng San Pedro Laguna. Pupunta muna kami sa lolo namin. This is Lolo, is Lolo's birthday. Yon guys, kita-kits San Pedro Laguna. Let's go! Yun guys, nag nagpagawa kami ng ano. Yun guys, nagpagawa kami ng... So guys, nandito na kami. <laughs> Si Mama Jen.
Ganda naman yan.
Ano yan?
Thank you.
Ako, nasa ano na po ulit. Nasa Tanay na po ulit.
Sila.
Bumalik.
Bumalik na po sila doon. Nagkabalikan po sila.
Nagkabalik. Akala ko ayaw na niya.
Ngayon sinubukan para maayos ang kanyang buhay.
Happy birthday!
Day to
Daddy!
Happy birthday!
To you.
Happy birthday!
To you.
Tingnan mo, tingnan mo. Para nakikita lahat.
Nga. Ano, ang batang naigno. Naigno sa ano yung bata.
Ignog.
Si Shading igno sa C C T V oh. Ayun oh. Ayan. Ayan oh.
Kaway ka dyan.
Oh, ayan na, ayan na, C C T V oh. Yung kaway ka sa kami. <laughs> Kumaway nga. Ayun, naka-monitor yun.
Ano yan?
Gusto niya makakita yung tsura niya sa C C T V yun. May nakaway yun. Ayun kasi oh, yun oh. Yan, oh. <laughs> Oo daw. Ano sasabihin mo, dali? Sabi yun, naka-video.
Sabo!
Ito, naka-video. Naka-vlog.
Ay!
Ay!
Ah, Sabo, tingin! Sabo! Sabo! Bilis! Bilis! Sabo na tayo!
Bahala ka dyan.
Sabo na tayo, ate.
Wow! Alin, alin, alin. Ah, nakain na po ako niyan ngayon.
Hindi sila kunin mo. Oo, oo, oo.
Sino pa?
Wala, sobrang lamig.
Ubas na ubas eh.
Ay, agad mo, saling parang ano. Galit na galit ng saling.
Hindi naman siya nainom.
Eh, saan yung magaling? Kala mo, ay talaga niya ng kain eh.
Nagpamay kita.
Wala naman.
Siguraduhin mo lang wala ako dyan. Wala eh.
Ubusin niyo, ubusin niyo yan.
Ang dilim.
Ah, siya.
Ikaw, hindi. Hindi.
Ang kapatid mo lasinggera yun.
Ikaw.
Boom.
Hindi ako nag-
Ang dilim.
Come on, man.
Hindi ko ubusin niyo yan.
Boom, panot.
Ayun. Go, hindi ka mag-iinom.
Pero di mo.
Tumigil ka na.
Sabi niya, boom. Palibasa nalalasing din ako.
Ay, ano, dala na.
Ang sarap pa tayo.
Yan, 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 yan.
Masarap parang ubas.
Ito kasi yan sa sasabihin.
Yan.
Ang lamig nga na sobra.
Dala na.
Kaya ko itong yung isang bote niya.
Ito.
Hindi, sing mo ako. No?
Ay, Kuya Ross.
Ito, peche ko.
Hindi lang tanggero ko si ano eh.
Yan ang mga type ni Kuya Ross eh.
Galit na galit eh.
Yan mga.
Pwede pa taga-tagay.
Gusto.
Sige na, kunuri ko pa eh.
Malagyan mo ako.
Ito, huwag madali. Malakad ka.
Mama de, tagal ka na sa
Oh.
Ito.
baso, no?
Tunggain mo na kasi yan.
Ano to? Oh, pulutan.
Pichi-pichi.
Babay tayo.
Sige na, pulutan na.
Ito, oo, oo. Keche, keche.
Pichi-pichi.
Tingin tayo.
Meron dyan kanina ano eh.
Kung ano lagyanan mo kasi.
Asan yung microwavable na kinuha ni Mama nito?
Ito.
Ayan.
Ay, marami ganyan keche, keche.
Oh, ano pa?
Ang dami. Yun lang maliliit.
Pahingi pa akong ganito mo.
Wala na, wala na sa ano.
Malalaki yan eh.
Dito na.
Dito na lang, oh. Kasi lagyan mo, lagyan mo ng ano. Dapat dito na.
Bakit di nyo na lang dalhin yan?
Dali mo na lang to.
Dalhin nyo na lang yan. Akin na lang ito.
Hindi, wala yan.
Kainin na lang natin yan. Ilang piraso lang yan.
Ano dito? Ano ba kakainin? Liban lang. Akala ko kasama sila sa cemetery. Hindi, hindi, hindi.
Hindi na yung sasama doon.
Hindi na, November, pupunta eh.
Ano
Uwi na.
Pupunta pa ba si Kuya Roy?
Miss you.
Oh, ito sa dalawang bata.
Picture lang. Picture.
Dito, dito ka na parang ba yan? Dito ka. Makikita niyo yung ano mo.
Hmm? Wala, wala.
Banas nga eh.
Wala, ay.
Mawala sa loob eh. May ginto siguro dito. Ah, dito, dito pa. Ah, birthday na birthday mo, parang talagang...
Dito ka, uy, ma, dito.
Dito, dito, tabi kayo ma.
Tita.
Oh, buwan na.
Nasa bag ko. Sige na, sige na.
Oh, umiyak yan.
Meron ba sa
Dali, Slime.
Ba,
Dami cellphone.
Isa, isa, isa.
kailangan dalawang cellphone.
<laughs> Mapakamot si Lolo.
Malalaglag pa yung cellphone.
Sige na.
Nagpapakamot na si Lolo.
Huwag mo lahat, ha, lahat.
Pasakay na mo. Ayaw mo sumakay? <laughs>
Kami magkapatid yan. Ay, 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 bumaba ka muna sa gilid. Tayo, tayo lang.
Gusto magpa-picture ni Kuya Alin.
Kayo, kayo na.
Kailangan lagi pag pupunta rito may picture. <laughs> Ingat, ingat. Ha? Yun guys, yan. Ito nga pala yung mga kotse ng pinsan ko at saka mga tiyuhin ko yan. Ipiplex ko nga lang pala guys. Yan. Napakaganda naman ng mga sasakyan nila. Papasana all ka na lang talaga. Pero wag kang, syempre, wag tayong maiinggit. Dapat maging inspiration natin kasi kaya nga nila. Dapat isipin natin na kaya din natin. Yun lang guys. Diba? Napakaangas. Sana soon meron na tayo. Hindi na tayo nagmumotor. Hindi na tayo nababasa. Let's go! Oo, sobra pa.
Thank you po.
Okay na po, okay na po. Okay. Ah, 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 pa.
Mama, yung mga
Hours later.
Yun lang guys, ito kakauwi lang namin. Yun lang guys, salamat sa mga nanood ng video to.
Mag-chat ka na doon sa